Mahalagang okasyon para sa mga Muslim ang Eid al-Fitr. Kaya naman sa unang pagkakataon sa Manila City Jail, pinayagan ang mga Muslim na preso na ipagdiwang ito kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Makantan.
Hindi natatapos sa pagpasok sa kulungan ang pananampalataya kay Allah ng mga kapatid nating Muslim inmates. Kaya kahit nasa piitan, ipinagdiriwang pa din nila ang pagtatapos ng Ramadan o Eid al-Fitr. Bonus na rin na makakapiling nila ang mga mahal sa buhay mula sa labas ng kulungan.
Alas 6 ng umaga nang simula ng 2 oras na community-wide prayer ng Muslim inmates sa Manila City Jail. Para ito sa pagtatapos ng banal na buwan ng Ramadan kung kailan sila ay nag-aayuno, nagdadasal at nagninilay.
According to Allah, lahat ng kasalanan na yun na nagawa namin before pa dumating tong Ramadan, gaano kalaki, kaliit, ay nabubura po lahat yun. Kaya ganun to kasagrado sa amin, ma'am. At saka yung pinaka-lesson nito, ma'am, patience, ma'am.
Dito sa City Jail, nasa 280 inmates ang bumubuo sa Muslim community. At sa unang pagkakataon, pinayagan silang makita ang kanilang mga kaanak upang ipagdiwang ang Eid al-Fitr.
Sobrang sobrang saya po, ma'am. Sobrang saya ko kasi siyempre makapiling ko yung pamilya ko. Tapos makikita niya sa akin kung ano ang naabot ko dito. Sobrang saya ko po, ma'am.
Sa labas ng kulungan, naghintay ng makapasok ang pamilya ng inmates, kabilang ang mga kapatid ni Harodin.
Masaya magkikita kami.
Ang ibang mga kaanak, maaga rin pumila bit-bit ang mga lutong pagkain na pagsasaluhan nila kasama ang PDL na dadalawin. Pero bago sila papasukin, sasailalim muna sila sa body search. Pati ang mga pagkaing bit-bit nila, i-check din ng jail officer. Kailangan ding registered sila at may biometrics. Nang matapos ito, muli nang nakasama ni Harodin ang kaanak.
Nagkahalo ang lungkot sa saya eh.
Ba't po kayo nalulungkot? Para naman sa iba pang persons deprived of liberty, susulitin talaga nila ang araw na ito dahil mas matagal nilang makakasama ang mga kaanak. 8 oras yan, mula 9 a.m. hanggang 5 p.m. Di hamak na mas mahaba ito kumpara sa regular visitation na 15 to 30 minutes lang. Binibigyan din ng pagkakataon ng mga kapatid na Muslim na ihanda ang sarili nilang pagkain o di kaya ay tumanggap ng pagkain mula sa kanilang kaanak sa labas para masigurong halal din ito.
Ang BJMP po, ma'am, ay hindi po nagsaserve po ng pork po. So kung ang mga PDL po natin, mga kapatid nating Muslim ay in doubt po dun sa siniserve po natin, binibigyan naman po natin sila ng mga alternative na pagkain katulad ng mga isda po. Meron po tayong binibigay na area para sa ating mga PDL para makapagluto po sila ng kanilang mga extra na pagkain.
Magaan sa pakiramdam ang mapatawad sa iyong kasalanan at naniniwala ang Muslim inmates dito sa Manila City Jail na pagpapatawad din ang ibinabahagi sa kanila ni Allah kasabay ng Eid al-Fitr. Mobile Journal, Kayla Makantan, hatid ang mukha ng balita.
Ilang araw ng laman ng balita ang umano'y gentleman's agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa China patungkol sa pinag-aagawang West Philippine Sea. Pero sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi nila alam yan kaya hihingan niya ng paliwanag ang mga opisyal ng nagdaang administrasyon. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Paulit-ulit ng sinasabi ng Administrasyong Marcos na walang isusuko ni katiting na teritoryo ang Pilipinas sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Kaya nakakagimbal para kay Pangulong Bongbong Marcos ang sinasabing Gentleman's Agreement na pinasok sa China ng nagdaang administrasyon.
I am horrified by the idea that we have compromised through a secret agreement the territory, the sovereignty, and the sovereign rights of the Philippines.
Iyan ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa sinasabing Gentleman's Agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at China President Xi Jinping. Kasunod ito ng pag-amin ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque na pumasok nga sa kasunduan ng Nooy Duterte Administration. Sa ilalim daw niyan, ipinagbabawal ang pagdala ng building supply sa BRP Sierra Madre papuntang Ayungin Shoal. Tanging basic supplies lang daw ang pwedeng dalhin. Pero tinabla rin niya ni dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, wala raw ganyang kasunduan. Ayon naman kay PBBM, walang anumang dokumento o patunay tungkol sa kasunduan at hindi alam kung ano ang nilalaman nito.
But kung ay ang sinasabi sa agreement na yan na kailangan tayong magpermiso sa ibang bansa para gumalaw sa ating sariling teritoryo, ay mahirap sigurong sundan yung kanyang klaseng agreement.
Kasabay niyan, nakikipag-usap na raw ang pamahalaan sa mga opisyal ng nagdaang administrasyon.
Maybe not the president himself, but all his former officials, tinatanong namin, ano ba yan? Ipaliwanag niyo naman sa amin para alam namin yung ginagawa namin. And we still haven't gotten a straight answer.
Sabi ni Pangulong Marcos, kailangan maipaliwanag kung sino ba ang nakausap kaugnay ng Gentleman's Agreement. Dahil ang sigurado, hindi raw maganda na tila pasikreto ang ginawang kasunduan. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Malaking selebrasyon, mga paps, para sa mga kapatid nating Muslim ang pagtatapos ng Ramadan, kung saan nagdidiwang sila at naghahanda. Malaking kasalanan nga lang para sa kanila kapag ang pagkain ay hindi halal. Kaya naman nagsulputan malapit sa isang mosque sa Maynila ang mga tindahang puro halal ang isinisilbing pagkain. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Go-to ulam na ng maraming Pinoy ang karneng baboy na nagawa na ng iba't ibang putahe. Pero hindi naman lahat pwedeng kumain nito, lalo na ang mga kapatid nating Muslim na dapat halal ang pagkain.
Dito sa Quiapo, Maynila, kaliwa't kanan mong makikita ang iba't ibang mga halal food. Pero teka, ano nga ba ang halal? Ayon sa aking research, ito yung mga pagkain pinapayagan sa Quran, kabaliktaran ng haram na ipinagbabawal, tulad ng laman ng baboy, dugo, processed foods, at marami pang iba. Halimbawa ng halal itong pato at balbakwa, malapit sa Golden Mosque dito sa Quiapo, Maynila. Patok yang orderin ng mga parokyano.
And then yung pato naman po, it's a duck. Inadobo po siya na ginawa po siyang spicy.
Itong balbakwa, creamy yung broth niya, tapos yung laman, malambot. Then ito namang pato, ito, unang kagat pa lang, mararamdaman mo na spicy yung dish, no?
Sa paligid lang din ng mosque, maraming kainang nagsisilbi ng halal food. Meron ding piyaparan ng hipon. Nakakatakam din ang rendang dito. Kaya kung mahilig ka mag-try ng mga bago sa inyong panlasa, perfect place nga ito.
Dinadayo po talaga siya dito. Like, yung sa malalayo po, na gusto kumain po ng balbakwa. Yes.
Sa panahon ngayon, kalat na ang mga pagkain ng iba't ibang bansa dito sa Pilipinas. Kaya kung may gusto kang matutunan sa isang bansa, unahin mo sa pagkain. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.